Viral ngayon ang paglabas ng isang campaign ads ni Senator Imee Marcos, kung saan ay formal na itong inendorso ni Vice President Sara Duterte. Ito nga ay sa pagtakbo nito bilang isang senator ngayon darating na halalan 2025. Marami nga ang nagulat, ang iba naman ay inaasahan na ito. Medyo may pagka-weird nga lamang ang dating ng ads nilang ito dahil nga sa pinili nilang kulay, ang kulay na itim. What? Marami nga rin ang nagsasabi na baka magdulot lang daw ito ng kalituhan, lalong-lalo na sa mga Duterte supporters. Lalo't alam naman natin, sa mga lumalabas na survey nga ay laging laglag sa Magic 12 itong si Senator Imee Marcos. At ito nga ang lumabas na ads kung saan ine-endorso ni VP Sara Duterte itong si Senator Imee Marcos. At naglabas nga rin ng pahayag si Imee Marcos tungkol dito. Panuorin natin ang video na to.
Itim.
Ipaglalaban tayo ni Imee Marcos.
Itim ngayon ang kulay ng bansa. Sa gutom at krimen, nagluluksa.
Gutom na ang sikmura, gutom pa sa hustisya. Ginigipit ang hindi kaalyansa.
Marami ang nagsasalita.
Pero sino lang ba ang may ginawa? Sino ang may ginagawa?
Itim ang kulay ng pakikiramay.
Itim ang kulay ng pakikiisa.
Itim. Ilaban ang tama.
Itama ang mali.
Iboto si Senator Imee.
Mismong si VP Sara raw ang pumili sa itim na tema ng pag-endorso niya kay Senator Imee Marcos. Sinagot naman ng senadora kung posible bang kabayaran ang endorsement ng bise sa pinangunahan niyang pagdinig sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Pero sino lang ba ang may ginawa? Sino ang may ginagawa?
Itim ang kulay ni na Vice President Sara Duterte at Senator Imee Marcos.
Itim ngayon ang kulay ng bansa.
Ginigipit ang hindi kaalyansa.
Marami ang nagsasalita.
Hayagan, litaw na litaw na talaga ang pagkalas ni Senator Imee sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas na binuo ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos.
Pero sino lang ba ang may ginawa? Sino Pero sino lang ba ang may ginawa?
Ngayon, all out na ang suporta ng bise sa isang Marcos, taliwas sa
Sino ang may ginagawa?
Itim ang kulay ng pakikiramay.
mga sinabi ito noon ni VP Sara Duterte.
Itim ang kulay ng
Nadala na ako, na-scam na ako, nabudol na ako. Hindi ako mag-endorso ng kandidato.
Never again not to deal with the Marcoses.
Oh, never again.
Ginawa. Sino ang may ginagawa?
Sa endorsement video nila ngayon, tila pinatatamaan pa ang kasalukuyang
Itim ang kulay ng pakikiramay.
Itim ang kulay ng pakikiisa.
administrasyon.
Itim. Ilaban ang tama.
Itama ang mali.
Buwelta naman dyan ng palasyo.
Pag sinabi man natin na itim ngayon ang kulay, mas madidescribe siguro natin nung nakaraang administrasyon na sobrang itim at ngayon ay papaliwanag sa panahon ng kasalukuyang administrasyon.
Hindi man ganun pa kaputi, pero patungo na doon.
Ayon kay Senator Imee, mismong si VP Sara ang may gusto na itim ang tema ng political ad nila. Ikinagulat naman ng political analyst na si Professor Dennis Coronacion ang biglang pag-endorso ni VP Sara kay Imee.
Working in the cases of senatorial mga
Mukhang kinailangan na raw mamili ni Senator Imee kung kaninong kampo ba talaga siya. Sa mga nakaraang buwan kasi, tila namamangka siya sa dalawang ilog at hindi ito pumapabor sa kanyang kandidatura.
Delikado siya. So she really is, I think she's really desperate to have as many votes as possible. And ang tingin niya, yung problema niya can be solved by choosing the side of the Dutertes. Ito na yung last, ano niya eh, what you call it, yung pinakahuling siguro strategy niya para mapataas yung dami ng kanyang boto.
Eh hindi naman kaya kabayaran ang endorsement ng bise sa pangunguna ng senadora sa pagdinig tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Reward po ba ito o paano ba?
Ay, hindi ko naisip yun. Hindi rin niya naisip. Talagang nag-uusap na kami noon pa. Sabi niya, tsaka na akong mangangampanya. Ay, nung pabalik niya sa Hague, inutusan yata sila ni Senator Robin, ni Presidente Duterte na mangampanya at tulungan ng mga kasangga. Yun ang nangyari. So, palagay ko, marami namang nagpapasalamat. Ako, higit sa lahat, walang mapaglagyan ng saya, pasasalamat at karangalan sa aking puso. Simulat sapul, kaming dalawa naman talaga magkaibigan.
Aminado si Imee na minsan nagkakainisan din sila ni VP Sara, pero nananatili raw ang pagkakaibigan nila. Tila nakukonsensya rin daw ang senadora na hinimok niya ang bise na maging running mate ni PBBM noong 2022.
Parang dinamay ko siya sa gulo, nananahimik na siya, nag-file na siya bilang mayor ng Davao. Kinaladkad ko pa at sinabi ko, sige na, mag-vice president ka. Hindi ko naman akalain kailanman nahahantong sa ganito.
Sa kabila niyan, hindi pa lubusang nakukuha ni Senator Imee ang loob ng mga maka-Duterte. Kabilang na riyan si Attorney Harry Roque na halatang bad trip pa rin sa mga Marcos.
Hoy Mangga, boboto ka lang namin dahil kay Inday Sara Duterte. Do not make the mistake na nabola mo kami, na ibang klase ka, na iba ka sa iyong kapatid. Nag-iisa lang kayo. Ang mangga hindi po pwedeng magbunga ng santol. Yung mga ayaw sa Marcos na boboto kay Mangga Imee, hindi po yan dahil naniniwala tayo kay Mangga Imee, yan po ay dahil naniniwala tayo kay Inday Sara Duterte.
Ang palasyo naman ayaw na raw patulan ang mga pangampanya na puro na lang siraan.
Hindi po nais ng ating Pangulo na mga ganitong klaseng mga negatibo na pangangampanya.
Lalong-lalo na po kung ito ay fake news.
Kung ano man ang intensyon na dito ay sana kapakanan ng bayan ang maging prioridad nito. Dahil nga sa nangyaring ito ay marami ang nagduda na baka style lamang niya ito para makakuha ng suporta sa taong bayan. Pero bilang isang mamamayan ng Pilipinas, ngayong nakita nyo na kung ano ba talaga ang sitwasyon ng Pilipinas, sana ay maging matalino na kayo sa pagboto para hindi naman ang bayan ang talo pagkatapos ng eleksyon. At sana ay iboto natin kung sino talaga ang may mga totoong karanasan sa pagpapatakbo ng ating bayan. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.